Good day guys! For today's vlog, nandito tayo ngayon sa Mitsukoshi, Espanya. Ang tanong ko sa inyo, lahat na ba nakabili ng bagong motor mula sa ating previous vlogs? Kung hindi pa, idagdag nyo na to. New scooter, galing kay Keeway naman. Upgraded na dahil from one ten c c, ngayon nandito si Icon one fifty. Sulit na naman kaya itong scooter na to? Tutok lang kayo dahil i-check na nga natin yung kanyang specs, features, and also the price. Let's start guys sa kanyang color variant. Meron tayo nitong binablog natin na matte red, meron ding matte gray, at saka matte black.
Matte blue,
Hindi pa available sa kanya yung mga glossy na kulay. Tindigan muna tayo guys, nag-join na nga rin si Keeway sa ganitong looks ng scooter. At para sa kaalaman ng lahat, kapag may Icon one fifty ka, meron ka nang naka-combi brake na braking system. Mas pinasulit, di ba? Suspension naman natin dito, medyo manipis lang siya. Pero pag makikita mo siya in actual, napaka-premium nung pagkaka-finish sa kanya, matte black. Dito naman sa kanyang right side, napakaganda nung kanyang cast wheel. Kitang-kita siya dito, napakalinis lang din. At meron din siyang digital speed meter sensor. Advanced na siya, hindi na siya naka-cable. Puntahan naman natin itong kanyang front fender. May mga angles na rin siya dito. Ayan o. Tapos may decals din na combination of kulay black at saka kulay white. Quality naman nung kanyang plastic, medyo makapal din yung ginamit nila dito. At yung kanyang extension, mataas siya. Pero doon naman sa kanyang counterpart, may plastic din na mataas, so hindi ka na mag-aalala dun sa kanyang body fairings kung matatalsikan man ng mga debris, putik, lupa o tubig. Sa kanyang sides naman, ang register niya dito, may pagka-rugged yung pagkakadesign sa kanya. Napakaganda ng combination ng Icon, tapos itim and white, at one fifty, black and white, saka gray. Lipat na tayo dito sa kanyang headlight. All L E D na yan. Napakaganda ng kanyang daytime running light. Napakaraming details. All in all, napaka-pogi. At syempre, natsambahan natin yung naka-activate na. Kaya ipapasilip ko na sa inyo yung kanyang ilaw. Kaya silipin na natin yung kanyang ilaw. Una muna natin gagawin yung kanyang headlight. Susin natin. Hindi pala siya A H O or automatic headlight on. May pagpipilian ka pa kung i-on mong ganyan o kaya i-off mo. Ito yung kanyang daytime running light. Ayan, napaka-forma niya, napaka-pogi. Dito sa ibabaw niya, napakaraming details na rin yan hanggang dito. Ang signal lights naman niya, ayan o, mahaba. Isabay natin yung kanyang daytime running light. Ayan, nasa baba. Kitang-kita pa rin, no? Yan naman yung isang katangian na gusto natin sa pagkakaposisyon ng flasher. Nandito siya sa medyo itaas. Para dun sa mga makakasalubong natin, ay kitang-kita naman tayo. Sa kanya namang headlight, Yan naman yung kanyang high beam, low beam. Ayan. Passing light, meron din siya. Yan o, oh, napakalakas. Nag-stand out talaga yung kulay niya at kung may gusto man ako dun sa mga kulay ni Icon one fifty, ito yung pinakagusto ko, yung matte red. Dito naman tayo lumipat sa kanyang handlebar. Nandito yung kanyang passing light. At ang naging sulit pa dito sa motor na to, meron din siyang park brake. Nga sa ibang scooter, hindi sila masyadong naglalagay ng ganyan. Sa rubber naman niya, oh, saktong-sakto lang sa grip natin. Meron din siya dito yung buttons for the high and low. Andito rin yung kanyang busina, yung kanyang turning lights button. Try natin yung kanyang busina. Sound check. Ayan. Cute lang din yung sound ng kanyang busina. Dito naman tayo sa kabila, meron siyang kill switch dito, dagdag safety feature. Andito rin yung option natin for the headlight at yung kanyang starting system, electric, pero hindi pa rin nawawala yung kanyang kickstart. Lalo na pag nag-drain yung battery mo. In case of emergency, meron ka pa rin second option para ma-start yung motor mo. Dito naman sa kanyang pinakaharap, dito sa kanyang handlebar, may tinted visor na rin siya dito. Dito naman tayo sa kanyang meter panel, digital na rin to. Open na nga natin. Ayan. And very visible yung kanyang mga letters and numbers. Unang makikita natin dito, nandito sa taas yung kanyang R P M, fuel gauge indicator, nandito yung kanyang clock, nandito yung kanyang speedometer, nandito yung kanyang odometer, nandito yung kanyang trip meter, at meron lang siyang nag-iisang button. Itong button lang na to yung gagamitin mo para mag-navigate dito sa kanyang meter panel. Pwede kang pumunta dito sa kanyang clock, sa kanyang odo, or miles per hour. Long press, long press ka lang. Bababa nga tayo dito sa kanyang front compartment. Meron din siya dito, pero hindi gaanong kalaliman. Ayan yung cellphone sample. Pati rin dito sa kabila. Ayan, hindi masyadong nakatago yung cellphone. So pag nalog yan, sigurado mahulog yung cellphone. Pwede yan ilagay dyan mga barya, pamunas, ayun. At ang maganda dito, naka-mechanical key pa rin siya, pero dito mo nabubuksan yung kanyang seat. At ito yung gusto kong setup ng mechanical key. Yung may sariling button, yung kanyang seat. Kasi may tendency madaling masira yung susi mo. So mas maganda, ito meron siyang separate dito. Maganda rin na meron din siyang shutter lock dito. Additional safety feature, lalo na pag nagpaparada ka sa mga crowded area, sa mga parking space. Ila-lock mo lang to. Ayan, hindi na basta-basta masisikwat yung susian mo. And then open mo lang. Ayan. Isa pang feature na maganda sa kanya, pag nagta-travel ka, yung mga gadgets mo, hindi ka na mag-aalala na malolobat. Kasi meron ka naman ditong charging port na may dalawang pagpipilian, U S B type and type C na rin. Another good feature, iilan pala yung scooter na may built-in na type C. At syempre, yung mga gustong-gusto natin sa scooter, meron siyang flatboard dyan. Napakaganda nitong gamitin, lalo na pag nagdi-deliver ka, marami kang karga, pwede mong ilagay lang dyan. At isa pa, dun sa nagustuhan ko sa kanya, meron na rin siyang utility hook doon. Para pag galing kang palengke, sabit mo na lang dyan. Hindi mo na kailangan buksan yung kanyang compartment. Very convenient gamitin.
Sa side naman tayo, dito sa kanyang body, konti lang din yung decals na nilagay nila dito. May icon doon na kulay black, combination ng kulay white, gray, and black. one fifty dyan and Euro three compliance na to. Ibig sabihin, mas eco-friendly kasi mas lesser yung emission na nilalabas ng motor na to. Additional details natin dito, meron din siya dito air scoop. At hindi lang design yan, may butas talaga. At yung kanyang battery nandito pa rin sa kanyang flatboard. Ito naman yung itsura ng kanyang pipe. Malaklik na rin to. Yung tip end niya, glossy gray, may heat guard na rin dyan. Tama nga yung nakikita nyo, air-cooled pa rin to. So, dito sa kanyang side stand, wala pa yung kill switch. Yung pagkaka-finish ng kanyang crankcase, matte black. Nag-add dun sa premium looking niya. May naka-engrave din dito na Keeway. At meron din dito nakalagay na K E P, Keeway Extra Powered Engine. Engine type naman natin, single cylinder, single overhead cam, naka two valve lang to. At yung kanyang maximum power, seven point three kilowatt at seven thousand R P M. Maximum torque naman, ten point eight newton meter at six thousand R P M. Kahit may karga ka, sa mga ganong numbers, malakas na rin yung engine mo. Dito mahahati yung opinion ng mga mamimili. Hindi po ito naka-fuel injected, naka-carb type pa rin siya. Lipat na tayo dito sa kanyang upuan. Maganda yung texture ng upuan niya at maganda yung kanyang upholstery dito. Single tone lang siya, parehas nung kanyang driver seat at saka yung kanyang pillion seat. Buksan naman natin yung kanyang compartment. Ang tansya ko dito nasa fifteen to twenty liters. Subukan natin yung pang daily na helmet natin kung kakasya. Ayan o, pumasok siya. Kaya lang pag isasara natin, negative. Siguro yung mga maliliit na helmet lang, half face pwede. At may kasama rin tong tools. Ayan o, nakabag pa. At andito naman yung kanyang gas tank. Gas capacity nito, five point four liters. Malaki na rin sa ganitong body type na scooter. Ang kanya namang fuel consumption, two point four four liters per one hundred kilometers. Sa papel naman niya, kaya nitong mag-top speed ng ninety-two kilometers per hour. Decent na rin for a one hundred fifty c c scooter, pero pag tayo yung nagda-drive, may hihigitan pa natin yun. Doon naman sa kanyang grab bar, kulay silver siya. Yung texture naman niya matibay at maganda din sa kamay pag hinahawakan. Dito na tayo sa kanyang taillight. Napopogian lang ako sa kanyang taillight. Pag nakasunod ka sa kanya, alam mo yung mga optical illusion, ganun yung pagkakadesign dun sa mga sides niya. Very unique. Pag nakabuntot ka rin, alam mo na Icon one fifty talaga siya. Siyempre, L E D na yan, signal lights, L E D. Dito sa magkabilaan, meron din siyang reflector, additional visibility. Additional information pala guys, dito sa kanyang fuel gauge, kapag nag-reserve na to, nagbi-blink yung pinaka last bar niya, which is one liter na lang yung natitira doon sa kanyang gas tank. Ngayon naman guys, ang height ko ay five six. Puntahan naman natin yung comfort natin dito sa motor na to.
Uy, magaan lang siya. Kung babae ka, tapos gusto mong magkamotor, natitipuhan mo si Keeway, okay na okay siya kasi magaan lang siya. Ang dry weight kasi nito is one hundred six kilograms. Kaya kung sa traffic, kung mahina ka sa balance, yan, wala pa akong kamay na nakahawak sa handle niya. Magaan. Brakes naman niya, kapit na kapit yung kanyang combi brake kung hindi na ako gumagalaw. Suspension sa harap, nagpo-play rin siya. Pati din dun sa kanyang likod. Subukan naman natin yung kanyang flatboard. Makikita nyo naman dyan, meron pa tayong space dito. Kahit na five seven tayo, hindi nakatukod dito sa kanyang handlebar yung tuhod natin. At sa kanyang upuan, hindi ganun kalambot at hindi rin ganun katigas yung ginamit na foam dito. Pero malapad siya. Hindi ka agad mangangalay dito. S R P naman guys, sixty-nine thousand nine hundred pesos. Nasa medyo budget-friendly category siya kahit na meron na siyang combi brake, park brake, at magandang fairings. Para sa inyo naman, kumusta naman si Icon one fifty? Pasok ba sa panlasa nyo? Yung mga keyboard warriors natin dyan, yung mga nasa inyong isipan, i-comment nyo na dun sa comment section below. Sa installment naman, ilalagay ko na lang dyan sa inyong screen. Ayan na nga guys, sa mga gusto makakita nitong actual unit na to, andito si Master Gang para sa mga information na kailangan nyo malaman.
Yan, para nga pala sa impormasyon, maaari nyo kaming bisitahin dito sa twenty-one twenty-nine U R C Building, España, Manila. Kahilera kami ng B D O at ng Paresan. For more info, andyan na sa screen yung aming contact number at F B page. Don't forget to follow guys, especially kay Sir. Yun lang po. Shoutout nga pala sa Team España, uh, especially sa aming branch manager na si Mami Jury, sa aming jam na si Ma'am Cynthia, sa aming cashier na si Ma'am Gracia, sa dalawang M A namin na magaganda na sila Pamela at Angela, sa aming tatlo na mga account counselor at C O, Sir E J, kay Sir June, kay Sir E J, uh, sa aming mekaniko na kay Sir Art, saka kay Kuya Edsel, saka kay Ate Tin.
At hanggang dito na lang guys, ride safe!
Ride safe!